Posible ba ang forever? Mamahalin ka, aalagaan ka, papalayain ka. Di bale, kahit hindi mo kami maalala, kapag nasa piling ka na ng iba, ang importante, aabante ka sa buhay na may nagmamahal sa'yo. Dadaan ka lang panandalian, pero ang alaala mo sa puso namin forever. Sulitin natin ang panahon. Ipaparamdam namin sa'yo, nasa piling namin, ikaw ang bida. At kailanman, hindi ka nag-iisa.
Toyota, move your world.